Naantok man ako, guys. Ganito na lang para mawala antok natin. Magkwento ako. May content ako na ano tungkol sa kay ex-president, nagpost ako. Daming mga ano, basher. Isip ko, bahala kayo dyan. Tsaka yung iba, nagtalo-talo sa comment. Sabi ko, bahala kayo dyan. Basta ako, mula noong bata pa ako, wala akong hilig sa ano, politiko kasi mula noon, guys, wala naman akong nakitang lahat naman ng presidente maraming sinasabi. May mabuti, may hindi, ganun lang yun. Wala naman kasi perpektong ano. Hindi naman porket umupo ka, perfect ka na. Wala akong masabi kasi eh, bakit stressin ko yung sarili ko? Ang dami ko nang problema, problemahin ko pa yung politiko. Ang masasabi ko lang dyan, kahit naman ang anong gawin natin, sila rin naman masusunod. Mangugat ka na lang kakapagdebate dyan sa tungkol sa politiko. Eh, sila rin naman masusunod kung anong gagawin sa Pilipinas. Wala, hindi naman tayo masusunod. Yung mga comment mo, masabi mo ba na ito ang sundin? Kaya mula nung bata pa ako, guys, nakailang, ano, simula nagisnan ko si Marcos hanggang si ano, wala pa akong presidente nakitang walang masabi. Talaga may sinasabi. Oo, kaya normal lang yan na ano, na hindi talaga perfect. At kung sakali mang mali yung napili ng presidente, eh, bakit ko stressin ang sarili ko? Hindi naman ako masusunod pag ano, sila rin naman. Ganun yun. Kaya ngayon, sunod, sunod lang ako sa agos. Oh. <clears throat> Sunod lang talaga ako sa agos. At saka pag bumoto ako, boboto lang ako. Hindi ko in-expect na ganun ang mangyayari kasi ibig sabihin, obligasyon ko lang na bumoto. Yun, ginagawa ko lang obligasyon ko pero wala akong in-expect na kesyo ano, ganun ganon. Bakit natin isisi sa ano, sa presidente yung kahirapan? Eh, hindi naman siya ang ano, tayo pa rin ang magsisikap. Mapamura ang bigas o mahal, ganun pa rin. Pag mahirap ka, mahirap ka talaga. Ganun yun. Mura man o mahal ang bigas.
Oh, sasabihin pa rin ano, pag naghirap sisihin si ano, yung presidente. Wala akong sinisising ano. Mula pagkabata ko, wala talagang hilig mag ano, yung ganyan politiko. Kung hirap ako pambiling bigas, maghagilap ako ng pera. Hindi ko sisihin yung ano, yung mga gobyerno na umupo. Kasi tayo pa rin naman ang ano eh, ang gumagawa ng ano, paraan para ano, hindi naman sila. Yung mga mayaman, mayaman na yun. Tayo mga mahirap, mahirap na, mahirap na magsikap na lang. Ganon. Kaya hindi ako na-stress yung tungkol sa nangyari ngayon. Oh. Nandyan, minsan, maisip ko, maawa ako sa ano. Pero, wala akong ano, hindi ko masyadong inintindi kasi kahit na maano ka, magpaka-stress ka pa dyan, sila rin naman susunod eh. Oh. Alangan naman pupunta ka doon para ito ang sabihin mo, sundin ka talaga, hindi. Ma-stress ka lang, mangugat ka na lang sa kakaano. Kaya akala ng iba, porket nag-post ako ng gano'n, yung nag-remix ba ako, akala, ano na ako, baka binabash ako. Sa isip ko, bahala kayo dyan magsiging bash. Oh, basta ako wala akong hilig sa ano. Nag-content lang ako. <laughs> Bye guys.